Please, gising ka. Dali. Dali. Oh. Ano nangyari? Ha? Gising ka. Gising ka. Please. Please. Nandito siya. Kawawa naman. Bakit ka nandito sa ilalim ng kubo na to? Sino gumawa sa'yo? Ha? Nangyari? Ano? Okay ka lang ba? Gising ka. Ang dami mo ng dumi. Hindi ka pa siguro naliligo. Ang tagal na kitang hinahanap eh. Ano nangyari sa'yo, ha? Miss Lilith. Ayun mga idol. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter, and welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's vlog natin mga idol ay hahanapin po natin yung babaeng maganda na mahaba yung buhok na hinahabol po ng matandang aswang kasi buntis. So update po tayo. So ang gagawin ko po ngayong araw na to ay babalikan ko yung bahay kung saan nakatira yung babae. No? Yung babaeng maganda kung saan siya nakatira. Ngayon pupuntahan po natin at magbaka sakali po tayo makita natin sila doon. No? Samahan niyo po ako and sana i-share yung video na to. At sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aking channel, mag-subscribe na po kayo at huwag kalimutan po, i-click ninyo ang bell button para po palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating upload. So samahan niyo na ako. Hindi natin to patatagalin pa at sana po panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. Mga idol, asahan ko po yan ha. Tara, let's go. So ayan mga idol, no? Papunta na tayo sa kubo, mag-update tayo. Ay naku, hinihingal ako kasi yun. Ang dami namang mga insekto talaga dito sa lugar na to. So ayan, sa lahat ng mga viewers natin, eto na po, update tayo. Susubukan natin ha, itong bahay na ito kasi baka nagbaka sakali tayong makita natin yung babae, no? Kasi nawawala po siya mga idol. Kaya samahan niyo na po ako ngayon ha. Malapit na kasi tayo. Nandun kasi sa unahan yung kubo. Pero dadaan tayo dito. So yun mga idol. Kanina pa ako ngayon. Ito na tayo. Ayan. Baka sakali lang tayo mga idol na makita natin yung babae dito.
So binalikan po natin dito para magbaka sakali tayo nga meron tayong makita. So ayan mga idol ha, nandito na tayo ngayon sa kubo. So ayan. Manmanan muna natin, baka may mga tao dito. Parang may nagbago dito sa area na to. Baka pinuntahan ng mga may-ari ng lugar na to. Parang may nag-iba. Alam mo mga idol, marami na po ang nangyari dito, no? Sa bahay na ito. Kaya binalikan ko para malaman natin. Hala. Nakita niyo ba nakikita ko mga idol? Ano yan? Uy, may tao sa ilalim ng kubo. Sino ito? Hala. Ito yun. Hala. Sino to? Hala, si Miss Lily to. Yan o. Nandito siya sa ilalim. Sandali lang. Ilagay ko muna dito yung camera. Sandali mga ito, sandali lang. Miss, Miss, dito ka. Dali. Dali. Oh. Ay, kawawa ka naman. Ano nangyari? Ha? Ha? Gising ka. Gumising ka. Miss, Miss Lilith. Nandito siya. Kawawa naman. Bakit ka nandito sa ilalim ng kubo na to? Sinong gumawa sa'yo? Ha? Nangyari? Mga idol, oh. Okay ka lang ba? Gising ka. Ang dami mo ng dumi. Hindi ka pa siguro naliligo. Matagal na kitang hinahanap eh. Ano nangyari sa'yo, ha? Miss Lilith. Oh. Ayan mga idol. Hindi ko inaasahan to. No? Nakikita ko babae dito. Sa ilalim ng kubo na to. Kawawa naman. Ay nako. Ano bang ginawa mo dito? May nangyari ba? Buti nila binalikan ko dito. Anong nangyari? Ha? Oh, okay ka lang? Bakit ka nandyan sa ilalim ng kubo na yan? Bakit ka dyan natutulog?
Kasi mga idol, buntis to eh. Kawawa naman eh. Buntis ito si Miss Lilit. Mga idol, no? Oh, ang daming mga lamok dito. Mga insekto. Baka kinagat na siya. Totoo ba talaga nga buntis ka? Ha? Wala. Oo daw, sabi niya mga idol. Buntis daw siya. Halika dito. Doon tayo sa loob. Huwag ka dyan. Dali. Sa loob tayo. Halika. Kawawa ka naman. Masakit ba yung tiyan mo? Halika dito. Dali. Diyan ka, pasok ka dyan. Pasok. Sa loob para... Bakit hindi ka na dito sa loob natutulog? Bakit ka dyan pa sa ilalim? Sige. Kawawa ka naman. Bakit ka naman sa ilalim na tutulog? Masakit ba yung tiyan mo? Ang dami na yung buhok ng mga idol. Duming-dumi na. Ay. So, sa lahat ng mga viewers natin, no? Ay, insekto. Ito na yung update natin. Hindi ko inaasahan na makita ko dito si Lilit, itong babaeng buntis at hinahabol ng matandang aswang. Medyo kinakabahan ako mga idol kasi hindi ko inasahan na makikita natin siya dito at akala ko yung matandang aswang na. Ayan. Sumasakit na yung tiyan niya at nandun siya sa ilalim natutulog. Yan po siya mga idol, no? Kawawa naman. Ang dami pa ng mga hayop sa ano dito, mga ahas na makamandag na ahas. Baka makagat siya ng mga ahas dito. Napakadelikado. So, dyan mo siya sa loob mga idol ha. Kasi magmanan mo tayo. Baka dumating yung matandang aswang. Baka kunin naman si Miss Lilit. Pero mga idol, may pagbabago dito. Parang pinuntahan yata ito ng ano. Kasi lahat ng mga damo dito, sa sobrang init, namatay. Kasi hindi yung dating pagpunta ko dito ng mga ilang buwan, hindi ba ito ganito? Ngayon, patay na yung mga damo. So, ayan mga idol, hindi ko talaga inaasahan ha, na makikita ko dito yung babaeng buntis, si Miss Lilit. At nasa ilalim pa ng kubo. Buti na lang pinuntahan ko talaga dito kasi may kutob ako eh. Talaga, kapag may kutob kayo, pupunta kayo talaga kapag nakaranas kayo ng may kutob kayo mga idol. Kasi hindi naman lahat ng kutob ay mali. Yung kutob mo talaga ay itry nyo. Baka matupad yung mga gusto nyo makita kapag may mga kutob-kutob kayo dyan. So, eto na yung update natin at hindi ko inaasahan na makikita ko dito si Miss Lilit. So, siguro hindi na kami magtatagal dito. Pero sa ngayon mga idol, magmanman muna tayo. Kasi, ano, delikado. Baka dumating yung matanda ba? Napakadelikado pa naman dito mga idol, no? Uy! Ayun. Akala ko may tao dyan natatago.
Bigla namang parang may binuhos na tubig. Sino kaya yun? May mga engkanto kaya dito, mga duwende? Kakatakot naman. Kawawa naman itong babae. Miss? Okay ka lang ba? Ha? Uy, ano yun? Masakit pa yung tiyan mo? Ha? Masakit pa yung tiyan mo? Sige, huwag kang mag-alala. Yung buhok mo, ang dami mo ng mga dumi. Ang dami ng dumi ng mga buhok mo. Dapat, oh, mga idol, oh, dami ng mga, kasi nakahiga siya doon sa ilalim eh. So, ayan po yung update natin ha, ngayon mga idol, sa video na ito. At hindi ko talaga inaasahan na makikita ko talaga dito si Miss Lilith, no, mismo sa ilalim ng kubo na ito. Sobrang nakakatakot. Kaya ngayon, magpapahinga muna kami at saglit aalis kami dito. Baka makita pa kami ng matanda o mga tao dito kasi malapit lang po sa may kalsada, no? Kasi parang natunto na ito ng mga tao. Marami nang nakakaalam dito mga idol na may bahay dito, pero hindi nila alam kung sino ang nakatira. Kaya may nagtataka nga ako kasi yung mga nasa paligid ay may ano, biglang namatay yung mga dahon ba, mga damo, puno, baka siguro sa sobrang init dito. Ayan muna yung update natin ngayon. So mamaya't mayat aalis na kami ni Miss Lilith dito, no. So, papakita ko lang sa inyo ulit itong buong lugar dito, mga idol. Oh. Talagang walang wala na. Walang hugas o mga ano dito. At dyan, tingin ko nga sa ilalim kung ano nandito sa ilalim. Bakit nandito si Miss Lilith sa ilalim ng ano na to. Ayan, dyan po siya. Na siguro sa sobrang pagod niya mga idol, o baka nahilo siya, hindi na siya nakaakyat dito sa may hagdan, no? Sa may hagdan, baka siguro na masakit yung tiyan niya, baka hindi na siya nakaakyat, diyan na lang siya natutulog, no? O na baka nahimatay siya kasi nawala siya eh. Pero nakapagbihis pa siya mga idol kasi marami kasing mga viewers natin nagtataka bakit daw. Ayan po siya, no? Bago na po yung suot ni Miss Lilith, no? Nagbihis po siya at hindi ko alam ko kasi ako po ang nagbigay ng kanyang damit mga idol, oh. Ayan po yung ako po yung nagbigay ng kanyang damit na yan, bago po yan. So ayan po, ito na yung update natin. At hindi na kami magtatagal dito mga idol, baka maabutan pa kami ng matanda. So bago ko alis mga idol at bago kami alis dito, maglilibot muna ako saglit ha. Diyan ka lang, miss ha. Diyan ka lang. Huwag kang alis dyan, Miss Lilith. Kasi magmanunon ako dito saglit.
Ay, talagang nakakatakot. So ayan, no? Sobrang tahimik dito mga idol. At nakakatakot nga lang dito. So ayan, nandyan sa loob yung babae. Nagpapasalamat ako dahil hindi na ako nahirapan na hanapin siya. Buti na lang pinuntahan ko talaga dito. Yung pagkakataon talaga mga idol, no, hindi natin inasahan na hindi natin in-expect ba na mangyayari ito, na mayroon tayong gusto pero hindi natin inaasahan. Kasi hindi ko talaga inaasahan na makikita ko siya dito. Nagbaka sakali lang ako. Kung hindi ko siya nakita dito mga idol, hanapin natin sa ibang lugar. Pero buti na lang nandito siya. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos, no? Dahil iningatan niya kami. So ito na mga idol, yung update natin. Kawawa. Yan siya sa loob, oh. Yan pa siya. Tapos ito, luma na to mga ano niya. Mga ano dito. Luma na. Wala nang hugas. No? So ayan mga idol, oh. Ayan. So palagi kong binablog dito kasi binabalik-balikan kasi eh. Kaya ayan. Gusto ko lang ipaliwanag sa lahat ng mga viewers natin at sa lahat na nagko-comment na bakit pabalik-balik na yung vlog natin. Gusto ko lang ipa-remind po sa inyo at ipaliwanag po sa lahat na nag-a-update po tayo mga idol. Kasi po may mga tao kasi, hindi man kayo, yung ibang tao na nagre-request po na balikan na natin yung area, i-update na natin yung babaeng maganda. So kayo po, yung mga viewers po natin ang nagsasabi. Kaya po talagang gusto ko talagang mag-vlog na dito at mag-update. Kaya hindi po siya pabalik-balik. Yung lugar po ay siyempre ina-update-update po natin. Kagaya po ngayon, hindi ko inaasahan na makikita ko dito yung babae. Kaya sa lahat ng mga viewers natin nagtatanong at nagko-comment kung bakit pabalik-balik yung mga vlog natin, ay nag-a-update po tayo. No? Kasi po, maganda kasi yung ano ng babae eh, no? At talagang naano na ako sa kanya mga idol na mag-vlog. So, nung off-cam po kami, ay sinabihan ko, sinabi ko sa kanya na nasa ano tayo, nasa YouTube, no? Nagba-vlog ako. Pero sabi niya, wala daw problema, no? Basta lang daw hindi daw siya makita ng mga tao kasi baka Wala nang makaano sa kanya. Kaya pasensya na sa lahat ng gusto makita yung mukha niya ay private muna kasi bata pa siya at para din may privacy po kasi po natatakot siya sa social media. Yun po yung sabi niya po sa akin kasi nagpaliwanag po ako sa kanya bago po tayo nag-update, no. Kaya pero hindi natin inaasahan nga nabuntis pala itong si Miss Lilet ng kanyang asawa. So hindi ko inaasahan din ito. Kaya ayan po siya ngayon. Sumasakit tong kanyang tiyan. So aalis na kami ngayon, no? Baka maabutan pa tayo ng mga tao dito. Kasi feeling ko mga idol may mga tao talaga dito naka ano na, nalaman na ba, no? So ayan po yung update natin sa ngayon. Aalis muna kami, mga insekto. Alis muna kami ngayon, baka makita pa kami ng mga tao dito, no? Kasi ayaw ni Miss Lilet ng mga tao, baka ma-expose po siya. Yun lang, at sana panoorin nyo pa yung mga vlog pa natin. Maraming maraming salamat. Tara na Miss Lilet, alis na tayo dito. Halika na. Halika na, dali. Baka maabutan pa tayo ng matanda kasi hinahabol ka kasi buntis eh. Halika na. Doon tayo dadaan sa kabila. Ako na. Tara. Dito, dali.